Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Hinimok ni Ilocos Norte First District Representative at House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos sa mga miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas na palakasin pa ang kanilang pagsisikap para sa twenty twenty-five midterm elections. Sa isang pulong sa Malacanang ng National Directorate ng Partido Federal ng Pilipinas, sinabi ng kongresista na kailangan nilang magtrabaho ng double time at gumawa ng mga hakbang hindi lang sa pagtitiyak ng kaayusan ng internal affairs ng partido, kundi ang maipakita na ramdam ang kanilang presensya. Pinagtibay rin ni Marcos ang kahalagahan ng isang kumpletong senatorial slate na nakatuon sa mga adikain ng administrasyon. Nagpahayag din siya ng suporta sa mga inisyatiba na naglalayong palakasin ang political base ng partido. Binigyan din din ng kongresista ang kahalagahan ng pagtutulungan para maipakita ang partido bilang isang political powerhouse. Sumali ang anak ng Pangulo sa Partido Federal ng Pilipinas noong Agosto twenty twenty-three. Sa kanyang bahagi, tinanggap ni P F P President at South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior ang hamon at nangako ng pagbuo ng matibay na slate para sa paparating na eleksyon. Dagdag pa ng gobernador, ngayon higit kailanman, kailangang patunayan ng Partido Federal ng Pilipinas ay magiging mahalagang extension ng Marcos administration habang ito ay nagtataguyod ng kultura ng pagkakaisa, kapayapaan at kasaganaan tungo sa isang inclusive at sustainable na bagong Pilipinas. Ayon kay Governor Tamayo, dalawampu't tatlo na sa mga gobernador ng bansa ang sumali na sa Partido Federal ng Pilipinas at inaasahan niya na mas marami pang mga local chief executives ang sasali sa partido. Mas pinalawak pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pag-abot program ng D S W D dahil kabilang na sa mabibiyayaan ng mga street dweller at homeless nating mga kababayan. Kasunod ito ng inilabas na Executive Order number fifty-two ng Pangulo na naglalayong mailayo ang street dwellers at iba pang mahihirap mula sa kalsada at matulungang maging produktibong miyembro ng lipunan. Ayon sa Pangulo, bukod sa financial assistance, mayroon din silang matatanggap na relocation, transitory shelter assistance, livelihood at maging employment assistance at psychosocial support. Sa ilalim ng E O ay magkakaroon ng Interagency Committee na titiyak sa implementasyon ng programa na pamumunuan ng kalihim ng D S W D habang magsisilbing Vice Chairman ang D I L G Secretary. Dagdag ng Pangulo, ang programa ay magbibigay ng katiyakan para sa epektibong pagbibigay ng serbisyo na tatahak sa pagsugpo ng kahirapan sa bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.